Mariing pinabulaanan ng Viva Artists Agency ang mga kumakalat na chismis sa social media tungkol sa kanilang mga alagang artista na sina Xian Lim at Louise Delos Reyes. Sa isang opisyal na pahayag na inilabas ng ahensya, nilinaw nila na walang katotohanan ang mga akusasyong may anak umano ang dalawa. Ayon sa V A A, walang basehan ang mga paratang at ito ay maituturing na paninirang puri. Anila, walang katotohanan ang mga bali-balita na may anak sina Xian Lim at Louise Delos Reyes. Ito ay ganap na peke at mapanirang puri. Ipinunto rin ng ahensya na may ilang mga post online na sinadyang gumamit pa ng larawan ng isang bata upang gawing mas kapani-paniwala ang mga akusasyon, bagay na tinawag nilang isang malinaw na paglabag sa karapatan ng minor de edad. Dagdag pa ng Viva, ang ganitong uri ng pagkalat ng maling impormasyon ay hindi lamang nakakasira sa reputasyon ng kanilang mga artista, kundi pati na rin sa isang inosenteng bata na walang kinalaman sa issue. Tinuligsa nila ang paggamit sa bata sa ganitong konteksto, na para bang ito ay isang simpleng sangkap lang para dumami ang views at likes sa social media. Tinukoy ng ahensya ang ilang content creator at online accounts na tila ginagamit ang kontrobersya para makakuha ng pansin, na ayon sa kanila ay isang malinaw na uri ng clickbait. Binigyang diin nila na ito ay hindi lamang hindi propesyonal, kundi isa ring irresponsableng hakbang na maaaring magdulot ng mas malalim na epekto sa personal na buhay ng mga sangkot, lalo na sa isang minor na walang kamalay-malay sa isyung pinag-uusapan. Sa gitna ng pagputok ng isyu sa social media, nanindigan ng Viva Artists Agency na patuloy nilang poprotektahan ang kanilang mga talents laban sa maling impormasyon at paninira. Hinihikayat din nila ang publiko na maging mapanuri at huwag basta-bastang maniwala sa mga kumakalat na chismis online, lalo na kung wala namang malinaw na ebidensya o konteksto. Bukod pa rito, iginiit ng ahensya ang kahalagahan ng paggalang sa karapatan ng bawat individual, lalo na kung ito ay isang minor. Ang ganitong uri ng paglabag, ayon sa kanila, ay hindi katanggap-tanggap at maituturing na pagsasamantala. Hinikayat din ng Viva ang mga netizens na iwasan ang pag-share ng mga ganitong uri ng post na walang sapat na batayan. Hindi na rin bago ang ganitong mga isyu sa industriya ng showbiz kung saan madalas nagiging biktima ng maling haka-haka ang mga artista. Ngunit sa pagkakataong ito, mariin ang paninindigan ng Viva na walang kahit kaunting katotohanan sa mga kumakalat na chismis. Ipinahayag ng ahensya na kung kinakailangan ay handa silang magsagawa ng legal na hakbang upang maprotektahan ang kanilang mga talents at ang karapatan ng batang nadamay sa issue. Sa huli, nananawagan ng Viva sa mga taga-suporta ni Xian at Louise, pati na rin sa mas malawak na publiko, na maging responsable sa paggamit ng social media.
Hindi lahat ng nababasa online ay totoo, at ang walang basehang chismis ay may potensyal na makasira ng buhay at reputasyon ng isang tao, lalo na kung may mga inosenteng batang nadadamay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?